So Ma'am Lilibet, ano, pumasok tayo dito sa tinatawag nating estate tax availment. Ano-ano po ba yung mga dapat i-prepare ng mga relatives or administrator ng property ng yumao nating kamag-anak?
Okay, dito sa second ano no, second extension, pinadali kasi ngayon eh. So, ang kinakailangan lang talaga na i-prepare ng mga mag-a-avail ng amnesty is number one, yung certified true copy ng title, no, na nakukuha yan sa Registry of Deeds, and then certified true copy ng death certificate, and then certified true copy ng mga tax declaration at the time of death, no? And kung walang title yung property, certified true copy ng tax declaration lang, okay na yon. And then, kailangan syempre ng TIN ng estate at TIN ng heirs, yung valid ID at saka yung kung ang nagpo-process ay authorized representative, kailangan ng SPA.